Hello, mga ka-idol! At ere nga po kami ni May Jowa. Ayan, May Jowa. Hi, Jowa! Mag-hi ka naman! Hi! Hi! Suplado to. <laughs> Ayan po, andito po kami ni May Jowa pagkatapos pong nagtinda. Kung bakit dito po kami nakarating, aking mga ka-idol. Ayan, talaga naman pong nakaka-relax. Kung bakit ang hanap po namin ni May Jowa ay yung katahimikan, kapayapaan. Ayan. Ang maririnig mo lang po ay ang lagaslas ng alon ng tubig. Ayan. Wala po yung mga batang makukulit na aking mga apo. Pero ganun pa man, aking mga ka-idol, mahal ko po ang aking mga apo na yan. Kaya ayan. Ayan po kaming dalawa ni May Jowa. Ayan, kami po dalawa. Ayan, nandito po. Kami po ay may baon na. Ayan, kami po ay may baon, syempre. Ayan. Alam niyo naman pong Girl Scout, laging handa. Ayan po, may baon kami. Ayan. Ayan, di po ba may baon kami? Ayan, may baon kami ni Jowa. Hindi na kami uuwi. Parang hindi na po kami uuwi. At ayan, solo nga po namin ang solo po namin dito, aking mga ka-idol. Ayan, mga manggagawa lang po at mga tauhan ang nandito, aking mga ka-idol. Ayan. Paminsan po, kahit man po ganito ang buhay, paminsan po ay magpasyal dahil hangga't kaya pa ng ating mga binti at tuhod ay tayo po ay magpasyal dahil kapag po tayo may rayuma na, hindi na po natin magagawa yan, aking mga ka-idol. Yan. Yan. Ay, relax, relax lang po. Di po ba? Ayan, may mga lumilipad. Ano po ba yun? Mga lumilipad na yun. Ano ba yung lumilipad na yun? Ibon? Ibon. Ayan. Ibon, ayan. Ayan, ito po yung kubo namin na dito po kami ay, ayan, solong-solo po namin ni May Jowa. Kami lang po ang andi dito. Ayan. Arkilado namin! <laughs> Ang, ano pangalan nito? Labi? Labi River. Thank you for watching po. Bye-bye!